Welcome Tinalisayan Island. Grabe. Woo. Ganda ng view, oh. Yan. Woohoo! Yo, what's up? Good morning at panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong umaga, no. So, for today's video ay pupunta naman kami ngayon sa Tinalisayan. Kasi nung nakaraang araw, hindi kami natuloy doon sa Tinalisayan kasi nagdalawang isip yung mga kasama ko, no. Pero ngayon siguro matutuloy na kasi andito na. Nag-ready na sila ng mga dadalhin, no. Ayan, nagbalat na ng kamuting kahoy. At lutuin namin yan doon sa Tinalisayan, no. Doon lang kami magluto kasi ano na, medyo tanghali na rin. Yan, so abangan na lang ninyo mamaya sa pagdating namin sa Tinalisayan, no. You know, at ikarga natin yung dala natin yung mga kailangan dalhin, no. Yan. Saan tayo sakay? Diyan, diyan sa malaki. Yan. Dito yung mga kasama namin, no. Dito yung, andun yung iba. Ayan sila. Oops. Yan. Kaya, apa ya? You know.
Ko duman ta grabe sakit sa likod nito.
Di, pagkargado na to ya. Di na to kiling-kiling. Ha? Di na to kiling-kiling pagkargado. May ano pa, meron pang kaldero.
Uy, ganggang.
Kuma. Ano? Malaki pa naman yung karga. Yung mga bata, yung karamihan na karga dito, no. Tapos yun doon yung mga malaki sa kabilang bangka, oh.
Malaki, papa mo ini ulo.
Tama ra na eh.
Ah, dako pa kaayo. Katig, duha ka buok katig, oh.
Ato sa
Di ka makadagko mo sa mo diya. <laughs> May problema, di pa naka-flat yung katig, oh.
Dako man gid paano niyo sa. Aka na ihatod ra man sila sa ano?
Sa asa asa?
Hatod ra man din sa Busing.
Busing. Ayun na. Yung dalawang bangka, no? Yan. So yung isa, doon sa Busing.
Ayan, oh.
Sama ka sa Busing, be? Hanggang Busing ka lang?
Ano yan, magligo yan, be? Sid, kalo ko yan. Kalo ko, Sid. Hinahanap ko yung nakaraan pa.
Dito ka, Chin.
Oh. Dako pa maglutaw? Dako pa yung lutaw? Kasya siguro mga 30 ka tao.
Di na mo ano, di na mo ano, te? Babaan, babaan.
Yun, natin yung isang bangka kasama namin, mauna na sila. So yung isa, no, hindi nakasama kasi andun sa Busing. Bali dalawang bangka lang yung sasakyan namin, no. So ano sila? Nato sila sa agi pikas?
Yan o, so andito na kami sa gilid, no. Yan. At napakaganda nung dagat, oh. So mamaya itutour ko kayo mamaya sa ano, sa buong isla, no, sa buong isla ng Tinalisayan. Ayun yung tinatawag na Tulonggapo kasi malaking ano yan eh. Tatlong malaking bato yan. Yan na ano na yan, yung naka ano na yan, nakita ninyo, yung tatlong bato. Tinalisayan. Ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Ito. Oh. Ayan o. O yan, at meron ding mga turista at meron bang ano na naligo din dito. Oh, yan, ang lakas ng ano, ng agos, yung sulog ng dagat. No? Ayan. Yan, at napakaganda ng buhangin, no.
Ayan, oh, puting-puti yung kanyang buhangin, no. So napakaganda talaga. Yan. Yan, so ini-invite ko yung mga viewers natin, no. Kung saan man kayong lugar, yan, kung gusto niyo pumunta dito sa Burias Island, ito yung isa sa mga pinagmalaki namin dito na beach dito sa San Pascual, Masbate, no. Ito yung Tinasayan maliit. Ayun yung Tinasayan na malaki. Yung Sombrero Island naman, andun sa kabila. Doon sa kabila, no. So medyo malayo pa yun. So dito lang muna kami. Ito, oh. Ito. Wah. Hello. Maski, maski dira, oh. Abi na, hindi nga to. Para doldol. Ito na, para doldol, oh. Ito, ito, ito. Yan. Yan, at merong mga turista din dito na maliligo, oh. Ayan, oh. Yo, ang ganda ng mga rock formation na pinatong-patong, oh. Ayan. Yan yung mga nakita niyo sa Facebook. Ayan, oh. Dito yan sa Tinasayan Island, yung mga pinatong-patong ng mga bato. Ano, merong shade house sa taas. Oops! Ayan na sila. Yan, baba na sila, no? Oops! Baba, baba, baba!
Kainit baga ang tubig.
Baba na, baba na. Tutong na yung kamuting kahoy. <laughs> Nangamoy. Sarap to.
Ah, ginataan.
Ginataan? Meron kaming baon na kamuting kahoy, oh. Yan. Natutong. <laughs> Natutong. Oh, andito na yung bantay, no? Kaya shout out sa bantay kay Bitula. <laughs> Libre na kami na lahat dito, libre. <laughs> Kapamilya. Ano yung kasama namin isang bangka, ayan, oh.
Kay Maki yan! Kay Maki yan!
First time makapunta ng mga taga Palawan dito sa Burias Island. Ayan. Oy, Jeremy, anong masasabi mo dito sa Tinasayan?
Maganda.
Maganda. Oy, ikaw, Vicente. Shout out, Vicente. Nahiya si Vicente sa ano? Camera. <laughs> Mahiyain. O, shout out mo yung taga Palawan, dali. Invite mo yung taga Palawan na pumunta dito sa Burias Island. Yun na. <laughs> Wala silang kwarta. Sabi mo, sumakay na kayo ng bangka, mura lang. Kaysa mag-eroplano. Na. Oh.
Bangka na lang.
Bangka na lang kayo. Ayan, oh. Yan, at andito kami ni Miss Miss, no? Magdi-date kami dalawa dito. <laughs> Pupunta kami dito sa dulo. Ayan, oh. Grabe, napakainit ng ano, sikat ng araw.
Sabi init. Pero yung dagat, napakalamig, no? Sarap pa rin talaga maligo dito. Grabe. Andun yung isang bangka namin, no? Ayun, no? Woo! Tagay! Ngadto sa mi sa tumoy. Mag-date mi ngari. <laughs> Mag-date mi ngari sa tumoy. <laughs> Init.
Hilingon mo, ta harani lang ano.
Woo! Shout out sa mga magjowa dyan. Shout out sa mga walang jowa. <laughs> Woo! Grabe init. Woo! Welcome to Tinalisayan Island. Grabe. Woo! Ganda ng view, oh. Yan. Woohoo! Init. Mamaya na kami maligo sa bahay, no, pag-uwi. Kasi kung maligo tayo ngayong maaga pa, grabeng init talaga. Mainit sa katawan pag ano, lalo pag nababad sa dagat, no. Napakainit. Yan. At mag-ikot kami dito ni misis, no. Kasi ipapasyal ko siya dito. Kasi ngayon lang siya nakapunta dito sa Tinalisayan. At siguro sa susunod, no, kapag may oras, pupunta kami doon sa Sombrero. Yun na lang ang hindi niya na ano dito, napuntahan na beach sa Burias, no. Ayan. Shout out sa mga nakapunta dito sa Tinalisayan Island, no. Napakaganda ng lugar. Ayan. Ini-invite ko kayo na pumunta dito sa Tinalisayan. Yan. Whew, talagang kapag nakapunta kayo dito, babalik-balikan niyo ang lugar na ito. So yan, at andito na yung mga kasama ko sa ano, sa bangka, no. At uwi na daw kami. Andyan na yung mga kasama ko sa motor bangka. At andun yung iba. At yung iba naman, ayun, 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 oh. Naligo pa sila sa dagat, no. Ayan. At yung isang bangka. Oy, asa ang usa ka motor? Padi. Ha? Asa ro motor? Padi, padi, padi. Asa ro motor, hain na? Sa balyo? Okay. Ay, yung isang bangka pala, ano, sa kabila, no? So, abangan nyo lang mamaya sa pagdating namin sa bahay. So, nandito na kami sa bangka, no? So, doon na lang sa Aguada namin ipagpatuloy yung <laughs> happy-happy kasi medyo ano na, medyo malakas yung ano, yung hangin, saka baka lumakas yung alon. Yung isang bangka naman, ano, sa kabila, no?
So abangan nyo lang mamaya sa pagdating namin doon sa ano, sa bahay, no. Ayan.
Tara po na.
So baka sa ano, baka sa next vlog ko mapunta namin yung ano, yung Sombrero Island, no. At ipakita ko sa inyo yung lugar na ano, yung lugar ng Sombrero. Nakakapagod kasi pag dalawang isla yung pupuntahan, dalawa or tatlo, kasi napakainit ng panahon, saka meron mga bata, no. So dapat mag-stay lang tayo dapat sa isang lugar lang. Saka medyo ano, masama yung panahon natin at makapal yung mga ulap, oh, yun, oh. Baka mamayang gabi, baka umulan naman to. So doon na lang namin pagpatuloy yung happy-happy doon sa pag-uwi sa bahay. At yung isang bangka naman, yan, hindi ko alam kung taga saan yan, yung mga turista na yan. At uwi na rin sila, so sabay kami, no. Ayan. Ang ganda ng dagat dito, napakalinaw, oh. Ayan, oh. Linaw talaga ng dagat, grabe, oh. Taga ano siguro to, taga Quezon. Yung mga ano na yan. So dumayo dito sa Burias Island para maligo lang. Para makita nila yung ganda ng Tinalisayan dito. Napakaganda kasi yung Tinalisayan kasi dinarayo na yung mga turista. Oy, magpasalamat kayo kung nalasing kayo. Hindi kayo nalasing eh. Hindi kayo nalasing. Mamaya, may rebansa.
Sombrero Island, guys.
Kuya, tama na, oh.
Oy, bago bumaba, pakit muna. <laughs> Shit, ako siya nag-short.
Grabe na akong pangargo.
Hala, asa sa indong kalalay mo to? Mga ligo pa, mga ligo pa to ato ay. Layo ma dungguan. Aray, ayo. Mas may sukong iling. Ah, layo mo.
Babaw na uno.
<laughs> Layo mo. Okay, baba, baba, baba. Baba, yan. Okay, ang bata. Bata, baba Jima, baba Jima. Baba Jima, baba, baba, baba.
Bantol.
Baba, baba. Dali, baba, baba.
Wala na ang bag, ang bag sa
Dali, baba.
May mga lagan ron.
Dali, baba.
Lisod na.
Baba na, baba na.
Lang anak, anak na.
Baba, dali. Okay.
Thank you. Nanay, di.
Hindi, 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 hindi.
Kaldo ni Lola mo. Ay, huwag ka man yan. Tara. Pagawa ka magkahan yan.
Ayan o, at andito na kami nakauwi na. Ayan. Yung isang bangka andun sa dulo. Dumaong. Maligo pa siguro doon sa kabila. Ayan. Yan o, at nakarating na kami dito sa bahay. Ayan. Yan, at maraming maraming salamat sa mga viewers na nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang dito na lang yung aking video, no. At kita-kits na po tayo sa aking next video. Yan, bye-bye!